Meron pong bali-balita na mukhang hindi na daw maitutuloy ng Senado ang impeachment trial. Nako. Nako, eto na ata yung sinasabing magkakagulo. Magkakagulo ang taong bayan. Dahil ang totoo niyan, 9 out of 10 Filipinos, hindi yan biro, want Sara Duterte to address impeachment charges, humarap sa impeachment trial. Ito si Sara Duterte. So kayong mga senators na sumusulong para hindi na ituloy ang impeachment trial, subukan nyo lang daw, sabi ng mga netizens. Dahil ang totoong malakas, yung mga kababayan natin na maprinsipyo, nag-iisip ng tama, hindi papayag na baluktutin ang kanilang kaisipan at magpabudol. Yun yung mas may power. So kung talagang ganyan ang tapang at pinapakita nyo, ang pinapakita nyo, di ba? So tignan natin kung ano yung magiging pasya or husga ng mga kababayan natin, ng taong bayan sa inyong mga senators. Marami na eh. Obvious na obvious yung mga senators na pro-Duterte na ayaw ituloy ang impeachment. Sabi nga ni Imee Marcos, ay mukhang wala nang patutunguhan ang impeachment na yan dahil talo na daw. Acquitted na daw si Sara Duterte. So doon pa lang sa puntong yon, na kahit wala pang ipinapakitang mga ebidensya, yung mga ganitong klaseng senators na bias, una pa lang, ang kanilang pinupunto ay protektahan at i-block ang impeachment. Yan ang nangyayari ngayon. So eto po ang sigaw ng taong bayan. Itag natin yung mga senators dito sa survey na ito. Hindi ito birong survey, ah. 9 out of 10 Filipinos ay gustong ma-impeach, o sabihin na natin, gustong gumulong ang impeachment trial. Yun na lang. Kaya daw, tanungin itong mga senators na ito and let them feel our voice. Kung tayo-tayo na lang ang nagkakarinigan, walang mangyayari. But if enough of us speak up, they'll have no choice but to listen. Ayan. Huwag niyong subukan. Siguro ito na yung pinakamagandang pwedeng sabihin ng taong bayan. Huwag niyong subukan ang taong bayan. Good luck.